Matapos ihayag ng apat na malalaking unibersidad sa bansa ang kanilang planong ilipat sa Agosto o sa buwan ng Setyembre ang pagsimula ng kanilang klase sa 2015, marami na rin pong paaralan ang nagbabalak sumunod sa kanilang hakbang. Saksi si JP Soriano.
Ang 2015 summer vacation ng mga college student baka raw magtagal mula Abril o Marso hanggang Agosto o Setyembre. Yan ay kung matuloy ang pag-uurong ng mga kolehiyo at unibersidad ng kanilang pasukan. Maraming paaralan na raw ang pinag-aaralan ang hakbang na yan ayon sa Coordinating Council of Private Educational Associations o COCOPEA. Kasunod ito ng pagpapahayag ng mga COCOPEA members na Ateneo, La Salle at UST na nais nilang ilipat ang pagbubukas ng kani-kanilang klase sa 2015. Nauna nang nagsabi ng katulad na intensyon ang UP alinsunod sa pag-synchronize ng academic calendar o schedule ng pasok ng mga kapitbahay nating bansa sa Timog Silangang Asya pagsapit ng 2015.
Yung mga foreign students can easily come to us at tayo rin pwede tayong magpadala doon ng mga estudyante, mga exchange programs, research programs, pati yung mga graduates natin and professions, magkakaroon ng mutual recognition. So ibig sabihin, yung mga professionals natin dito, professionals din sa mga member ASEAN nations.
Kapag natuloy ito, ang dating academic year na mula June hanggang March, magiging August to May na. O kaya September to June. Pero sabi ng COCOPEA, kailangan po muna raw maglabas ng isang direktiba o kautusan ang Commission on Higher Education o CHED bago patuloy makapagbago ng school calendar opening ang ilang kolehiyo at unibersidad. Bubuo ang CHED ng isang technical working group para pag-aralan ang hakbang na yan. Pero ayon sa komisyon,
Think about this very carefully. It has repercussions on basic ed. What will we do? You'll have the students graduate from high school in March and then wait until August and September. Licensure examinations. You graduate and then wala ka ng period for review.
iba rin daw ang kaso ng UP, Ateneo, La Salle at UST na mga autonomous schools o mas may kalayaan. Kaya pwedeng agad-agad magbago ng ilang school policies basta mag-abiso sa CHED. Hati naman ang nakausap naming college students tungkol dito.
Mas pabor po ako na yung kinaugalian ng mga estudyante na June yung pasukan. Kasi parang nasanay tayo na, nasanay kami.
Yung semester break, hahalo na po yun sa Christmas holiday. Kaya mas okay po yun kasi wala pong masyadong interruptions.
Ako si JP Soriano, ang inyong saksi.